Sandro Muhlack official nang nagsampa ng reklamo sa G M A Network at formal nang pinangalanan ang dalawa umanong nangmolestya at nagsamantala ng pang-aabuso sa kanya. Sa bagong nilabas na pahayag ng G M A Network ngayong Huwebes August one, twenty twenty-four. Naghain umano ng reklamo si Sandro Muhlack laban sa dalawang G M A Independent Contractor na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ang dalawa umanong nang abuso sa kanya nung gabi ng selebrasyon ng G M A Gala. Ayon pa sa G M A, makakaasa si Sandro pati ang publiko na gagawin nila ang lahat para lumabas ang katotohanan at maparusahan ang may sala. Bago pa man daw maghain si Sandro ng reklamo ay nagsagawa na sila umano ng sariling investigasyon at ito ang kanilang pahayag. G M A Network has just received a formal complaint from Sparkle artist Sandro Muhlack against two G M A independent contractors Jojo Nones and Richard Cruz. Recognizing the seriousness of the alleged incident, G M A Network had already initiated its own investigation even before receiving the formal complaint. Respecting Sandro's request for confidentiality, the investigating body will withhold all details of the formal investigation until its conclusion. The network assures the public and all stakeholders of its commitment to conducting this investigation with the highest standards of fairness and impartiality. Samantala, mukhang wala nang lusot ang dalawang T V executives na nanghalay at nanamantala kay Sandro sa isang hotel. Matatandaan na nagbitiw ng matinding salita si Nino Muhlack at ang asawa nito na si Diane Abby Tupas sa pamamagitan ng social media. At recently nagbitaw na rin ng pagbabanta ang kapatid ng batikang aktor na si Angeline Muhlack na tiyahin ni Sandro. Sa pamamagitan ng Instagram story, ibinahagi ng kapatid ni Nino ang pagiging palaban niya kaugnay ng skandalong nangyari sa kanyang pamangkin. Anya, "Our family will break the injustices all other artists are facing." Dagdag pa niya, "This has to stop. We will fight for justice." Matinding trauma nga raw ang nararanasan ni Sandro dahil sa nangyari sa kanya. At makikita sa mga Instagram post ng netizen na tila nagpapatatag sa kalooban ni Sandro at suporta. Dagdag pa dyan ang suporta sa mga fans ni Sandro na nagpapalakas ng loob para lumaban sa karahasan at katiwalian. Kasabay na rin dyan ang pagpupost sa social media ng ama na si Nino Muhlack at sinabing, "Inumpisahan nyo, tatapusin ko. Ano't ano pa man ang puntahan nitong isyo at istorya kanilang kinakaharap, patuloy natin silang babantayan. Dahil hindi natutulog ang chika. Nakatutok kami anumang oras."